Kapag ka andito nga ako sa gym, una kong ginagawa, pumupunta nga ako dun sa harapan, dun sa may salamin din, nagpipicture. Yun na nga yung nakasanayan kong gawin kapag ka andito na nga ako sa loob.
Ako.
Itong umaga nga, marami nga akong naabutan nga dito. Siguro nag-start nga sila ng eight.
Eight.
Mostly din kasi ng mga nagwo-workout nga dito hanggang one hour nga lang sila. So ako katulad ko nga, mayroon nga akong mga regular na nakakasama nga na parehas nga kami ng time.
Sila.
Yung iba umaakyat nga sila sa taas kasi dun nga sila nagwo-workout.
Time.
Mostly ganito ang oras nga ng mga alas nuwebe hanggang alas diyes, dalawa lang nga kami ang naiiwan nga dito, yung nakakasabay ko nga palagi na babae.
Workout.
Then meron namang time yung mga galing nga sa taas, bumababa nga sila dito.
To.
Naalala ko nga nung unang araw ko nga dito dahil ako nga lang nga mag-isa, medyo nahihiya pa nga ako. Then nung time nga na yon, marami ngang tao nga dito sa baba, kaya ang ginagawa, ang ginawa ko nga, nagbabike nga muna ako dun sa pinakadulo. Then pinagmamasdan ko nga sila kung ano nga yung mga ginagawa nga nila. May mga trainer din nga dito, kaya lang ando naman sila sa taas lahat. Pero soon aakyatin ko din nga yung second floor para dun nga ako mag-workout. Mas marami din kasing tao dun sa taas. Dito nga sa baba meron din namang mga barbell, kaya lang hindi pa nga ako nag-a-attempt na gamitin. Kasi hindi ko pa nga siya alam yung proper na paggamit.
Gamitin.
Lahat nga ng equipment dito nga sa baba, sinusubukan ko naman din siyang gamitin.
Lahat.
Ito nga ang rope na to, akala ko nga ang dali nga lang nga nito, pero Diyos ko po, ang sakit talaga niya sa braso nung sinubukan ko.
Tin.
Ilang seconds ko pa nga lang nga siyang nagagamit, sobrang nangalay na nga yung mga braso ko.
Ko.
Past ten na nga to at tapos na nga akong mag-work. Bago nga ako lumabas ng gym, nagpapahinga nga muna ako ng at least ten minutes.
Out.
Kasi after nga ng session ko, nanginginig din talaga yung tuhod ko.
It's. Ko.
Dumiretso na nga ako sa shop pagkatapos ko nga dito sa gym. Hindi pa nga ako nag-aalmusal kaya nagtimpla na nga ako ng tea dito. Kapag ka nag-workout nga ako, tubig lang din nga yung laman nga ng tiyan ko. As in talaga, wala akong kinakain ng kahit na ano, kahit tinapay. Para sa akin kasi mas maganda rin talaga na mag-workout na wala ngang laman yung tiyan ko.
Para
Bago nga ako umakyat nga dito, dumaan muna ako ng bakery para bumili nga ako ng sliced bread. Tinosted ko nga siya dito sa nilulutuan nga namin ng burger. So yun nga, apat na piraso din nga yung ginawa ko. Hindi ko nga alam kung tanghalian pa ba to or almusal.
ba to o tanghalian. <laughs> Kasi no oras na mag, mag alas dose na, skip na ako ng ano. Sa umaga parang fasting na din yung ginagawa ko eh. Kailangan eh. Puro tubig lang ako, more on tubig lang ako pagkagising ko. So yun guys, kain tayo guys. Na nga siya guys, yung aking pinrepare, tea lang din siya. And then, etong tinapay. Sarap. Sarap niya.
Tatang, nag-beef biryani siya. Guys, ang daming mga estudyante ngayon. Parang merong meeting. Hi guys, sa sobrang busy ko, ngayon lang ako nakapag-video. So yun, ako lang mag-isa dito. And busy, sobra. Sabi niya masama ang pakiramdam kaya hindi siya nakapasok. Ang dami pa namang customer ngayon. Pero kinaya ko siya. Nice to nice to know you. I can live it again. Salamat. Aga sila nagsarado.